Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bay at uh, pasensya na kayo kung naputol yung ating pagla-live at na nawala yung signal, yung pala, naubos na yung load ko. Kaya pasensya muna kayo. Shout out sa lahat ng mga pumasok sa ating live. Ah, nandito ngayon si Papa Lon na sa bayan ng Bay at pakita natin sa inyo yung opening dito sa bayan ng Bay ng kapiyastahan sang uh, San Agustin. Ayan, nandito na tayo. Uh, pero medyo malayo pa konti. Naglalakad lang tayo dito sa kalsada para maipakita natin sa inyo yung uh, lugar dito sa bayan ng Bay, yung kapiyastahan. Ayan mga guys, oh. Ganito ka tahimik yung lugar sa bayan ng Bay. At uh, makikita natin to kung ano ang kanilang opening dito sa bayan ng Bay kasi uh, twenty-three ngayon. Kaya ipapakita natin sa inyo yung bilang opening nila rito sa kanilang kapiyastahan. Ayan. Yan, ito yung sikat na bilihan ng mga tinapay, yung Munay Bay na tinatawag. Ito yung sikat. Sikat yan dito sa bayan ng Bay. Kilalang kilala yan dito mga guys.
Wala magsakay, ayaw.
Yan, lakad-lakad muna tayo dito. At uh, malapit-lapit na rin tayo dito sa kanilang uh, mga ginawang kubo. Para maipakita natin sa inyo kasi maganda to pag uh, opening kasi sa kapiyastahan.
Paalam, ayaw.
Ayan. Yan, nagkasiksikan yung mga siksikan yung mga tricycle sa jeep. Yan, marami mga ano, estante dito. Yan yung mga paggawa, mga photo, mani. Ayan.
Ayan, yung simbahan na malapit ng kapiyastahan. Ayan mga guys, oh. Ayan, unti-unti na yung mga paninda nila rito. <laughs> Ayan, yung mga kanilang. Yan, pasukin natin dito guys para ipakita natin sa inyo. Ah, ito yung kagandahan dito ngayon, oh. Ayan. Ayan, yung mga ka-display, ang magaganda. Yan, yung kapiyastahan sang uh, opening sang kapiyastahan sang bayan sang Bay. Ito naman yung Barangay San Agustin. Ito. Ito mga display nila ay puro mga halaman din. Ito guys, ah, hindi pa gaano naman marami yung mga display nila rito kasi uh, opening pa lang naman ngayon, kaya uh, unti-unti pa lang dumadami yung mga paninda dito sa kayong mga display nila. Ayan, katulad dito yung mga street food. Ito, Paciano Rizal, Bay Laguna. Ayan mga guys, ito naman yung kanilang mga produkto ay mga damit din to. Ayan o. Mga halaman, ayan yung kanilang mga produkto. Barangay Bitin. Ayan, ang Barangay Bitin. Santo Domingo. Ito naman ang display sa Santo Domingo. Ayan, mga tila, ano to, mga isda. <laughs> Mga, mga, mga kulay yan mga guys, oh.
Pa-shout out po.
Oh, shout out. Anong pangalan?
Shout out!
Ayan, yung corona.
Shout out po sa aming kandidata ng Barangay San Antonio, Matt Soto.
Second runner up pala to. Uy!
Shala.
Oh.
Ay, dito tayo.
Ikot yan. Yan. Yan, ang ating kagandahan ng mga dilag.
San Isidro po.
Yan, shout out sa mga taga San Isidro saka San Antonio.
San Antonio.
Yan, lagi ako pumupunta dyan sa Barangay San Antonio, dyan sa uh, Grotto.
Shout out sa mga taga Barangay San Antonio.
Shout out nga pala dyan sa kay Buknoy Palabo, yung aking kaibigan na vlogger din. Ayan, ito pati si ate. Ayan. <laughs> Oh, pa muna kayo.
Ay, ganyan na lang.
Ah.
Kylie, picture ah. One.
Ayan. Yung Muse.
Hindi, okay lang.
Ayan. Ngayon, nandito naman tayo sa kabila. Ito yung kalo. Ayan, gawa din sa kwanto mga guys, gawa din sa tawag dito yung palotsena. Ayan, napakaganda. Ito yung second runner up, third runner up, fourth runner up. Ayan silang tatlo.
Papa.
Ayan mga guys, ah, papasok tayo dito sa stage nila at titingin-tingin tayo dito sa mga nakaupo at sa mga nakatayo dito. Ayan, kasi uh, diyan uh, gaganapin yung tinatawag dito yung pag-opening sa kapiestahan sa uh, bayan sang Bay. Ayan o, uh, makikita nyo yan sa stage na maraming mga decorations, saka nag-uumpisa na yung uh, pailaw nila, yung mga dancing light. Ayan, uh, napakaganda. Mamayang gabi at magkakaroon ng opening dyan at sa lahat ng mga barangay ay magpupuntahan dyan. Kaya lang ah, hindi tayo makakuha dyan sa mamayang gabi kasi uwi tayo, uh, uwi din tayo kasi hindi man pwede dyan na magpuya tayo kasi matagal din ang kuha dyan sa opening. Ang importante, maipakita natin sa inyo yung uh, pag-opening nila ngayon, paghahanda nila sa tinatawag ng kapiesta ni San Agustin. Yan yung mga operator dyan sa mga mobile sound. Saka yung mga upuan, napakarami. Mamayang gabi pa yan at uh, hindi tayo dyan makatagal kasi siyempre gabi na yan, malayo din. Hindi tayo basta-basta makapagkuhan dyan kasi wala tayong service, wala tayong motor, napakahirap. Kaya habang medyo maaga pa, uh, padilim pa lang naman, dito muna tayo, maipakita natin sa inyo yung mga stage na uh, dyan magsiselebrate para sa opening. Uh, baka magkakaroon nga ng pailaw yan dyan para sa opening. Kaya lang hindi natin pa ma makuha dyan kasi uwi tayo ng bahay. Ayan yung aking kaibigan. Ayan yung mga ating mga kababayan na manonood, nag-aabang sa pag-opening. Kasi uh, maraming masaya yan dyan. Kaya lang uh, hindi tayo makapagkuhan dyan, maka-attend sa account kasi gabi na yan bago matapos. Hindi natin may upload din yan. Kaya sunod na araw, balikan naman natin dyan yung mga kaganapan dyan para maipakita natin sa inyo, may update natin kayo dyan sa kaganapan sa kapiestahan sang uh, San Agustin, sang bayan sang Bay. Ayan.
Isang libo, siyam na raan at animnapu't dalawa sa pamamagitan ng regular na pagpupulong ng Provincial Board ng Laguna ay inaprubahan at pinagtibay ang pagiging baryo ng Paciano Rizal mula sa pagiging Sitio Mainit. Kaalinsabay nito ang pagbibigay ng sipi sa Malacanang.
Ayan mga guys, ito naman yung uh, Barangay San Antonio. Ayan o. Oh. Yung lagi ko pinupuntahan guys, yung Barangay San Antonio kasi ito nandito yung grotto na lumubog. Uh, matagpuan niya yan dyan sa Barangay San Antonio, yung simbahan na lumubog na ginawa na lang grotto. Ito siya, yung Barangay San Antonio. Ayan mga guys, ayan ang Barangay San Antonio na maganda yung uh, picture niya na lumubog na grotto, simbahan, naging ginawang grotto. Yan, uh, napakagandang pasyalan yan, yung lugar sa Barangay San Antonio, at lagi tayo pumupunta dyan at tayo nagbablog lagi. Dahil uh, binabalikan ko yan, napakaganda kasi ang grotto dyan, uh, nandyan sa lawa ng Barangay San Antonio. At maganda mamasyal talaga dyan kasi iyang ay ang story niya nandyan sa munisipyo sa bayan sang Bay. Ayan.
Yan yung barangay uh, Puypuy. Na napakagandang display din, ano. Ayan, yung barangay Puypuy. Napakaganda yung mga kubo. Nagagandahan yung mga pailaw. Ayan, oh, uh, sobrang ganda. Yan yung mga uh, tawag dito, yung sinaunang gamit, yung mga pang-araro. Ayan, yung mga kahoy. Napakaganda. Sa ngayon, wala ka nang makita yung ginagamit ng mga kalabaw. Ngayon, puro uh, traktor na. Pabilisan na yung paggawa ngayon sa pagkuhan ng palay. Yan, ah, napakaganda. At dyan nyo lang matagpuan, makita nyo yung sinauna ng mga gamit sa ating mga ninuno. Yan, ah, dito naman tayo, mag-ikot-ikot na naman. Yan. At, uh, pupunta tayo dito naman sa kabila. Lalakad-lakad. Yan, may mga nagpipicture. Ayan. Napakagandang pasyalan. Ayan. Dito naman tayo sa piyak. At kung mapapansin nyo mga guys, yung mga kubo na ginagawa, ayan, naggawa sa mga palutsina. Ayan, yung mga nagsiselfie, nagbibideo. At uh, sa susunod na araw naman tayo, babalik naman tayo dyan para may update ko kayo. Ayan, gagandahan talaga dahil sa mga pailaw. Ayan, sa opening sang kapistahan ni San Agustin. Ayan, uh, lakad-lakad muna tayo at uh, papunta tayo sa labasan. Ayan. Kung makikita nyo naman, napakaganda. Pasensya na kayo kung uh, voice over lang ang ginagamit natin kasi napakalakas ang music. Kaya voice over na lang tayo. Kasi uh, hindi tayo magkaintindihan dyan kasi malapit na kami dyan sa likod lang kami sang mobile sound. Kasi tumutugtog. Ayan. Ang gaganda ng mga uh, display nila. Ay, hindi pa yung mga ganyan mga display mga guys kasi opening pa lang man. So mga araw yan, mas, mas lalong dumadami yan dyan. Ayan, lakad-lakad muna tayo. Nandito tayo sa labasan na, sa kalsada. At maglakad-lakad tayo. Uh, dyan sa may pupunta tayo dyan sa may tulay para may pakita natin sa inyo yung tulay naman dyan na pupunta natin. Ayan, lakad Papa Lon. Ayan, yan yung mga jeep natin na tradisyon ng mga jeep sa mga Pilipino. Ayan, uh, hindi talaga mawawala yan kasi yan talagang pangunahing transportasyon natin sa buong Pilipinas.
Uh, napakagandang sakyan. Kumbaga ay common uh, para sa lahat ng mga sasakyan. Uh, napakagandang tingnan kasi dinadayo din ng mga ibang bansa yan. Uh, matuwang-tuwa yung mga taga-ibang bansa. Ayan naman guys, yung mga ilog na ano, makikita niyo naman at mga napakaganda, napakalinaw at wala naman basura na lumulutang dyan. Kasi doon sa taas yan mga guys, merong uh, tagalinis doon, may nagsasala na mga basura para mga sa mga kahoy hindi pumunta dyan sa ilog. Yan ang kagandahan at uh, malinis ang ilog. Eh mga guys, ah, nandito naman tayo sa harapan sa uh, stage para may pakita natin sa inyo kasi at mamaya-maya tayo iuwi na rin. Uh, pagkatapos natin mag-video nito, na may pakita lang natin sa harapan sa inyo yung mga uh, gawain dyan. Napakaganda, bongga ngayon yung stage dyan, uh, napakaganda yung decoration nila ngayon at hindi katulad dati na medyo konti lang. Sa ngayon, ah, bonggang-bongga na yung mga decoration nila, napakaganda. Kahit sa upuan niya, napakaganda, napakarami. Ayan, no? Kulay green yung mga upuan, napakagandang tingnan. May simbolo kasi yan, yung kulay green, alam nyo na yan siguro. <laughs> Ayan, napakaganda. Kasi mahilig sa kulay green dito yung aming lugar, napakagandang tanawin. Ayan. At tayo maglakad-lakad at magpapaalam sa inyo na at tayo iuwi na rin. Lahat sa lahat nating mga subscriber, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito lang muna at ingat po kayo at God bless. Bye bye!